Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-nine ng Marso, ipinagdiriwang natin si San Eustacio. Kamusta? Si San Eustacio ay isang santo na pinaparangalan sa simbahang Katoliko Romano. Ang kanyang uh, kwento ay madalas na nauugnay sa martiryo at ang kanyang himalaing pagbabalik loob. Ayon sa Kristiyanong tradisyon, si Eustacio ay isang general na Romano mula sa ikaduwa siglo pagkatapos ni Kristo. Buhay sa Roma, kilala siya sa kanyang tapang at katapatan sa Imperyong Romano. Isang araw, habang naghuhunting sa gubat, nakita niya ang isang marangal na usa na may isang liwanag na krus sa pagitan ng kanyang mga sungay. Pinahanga sa ganitong paningin, narinig niya ang isang boses na banal na humihiling sa kanya na magbalik loob sa Kristyanismo. Matapos ang pangyayaring ito, bininyagan si Eustacio at ang kanyang pamilya. Ngunit ang kanilang pananampalataya kay Jesus Kristo ay nagdulot sa kanila ng maraming pagsubok. Nagdusa sila sa pagkawala ng kanilang mga ari-arian, tahanan at mga anak, at pinilit na tumakas mula sa pang-aapi. Sa wakas, sumali si Eustacio sa hukbong Romano at naging isang respetadong general. Gayunpaman, sa isa sa mga labanan, siya at ang kanyang pamilya ay nahuli ng kalaban. Sa kabila ng mga pilit na pagbabalik loob, tumanggi si Eustacio na talikuran ang kanyang kristyanong pananampalataya at pinili ang magdusa ng martir kasama ang kanyang pamilya. Narito ay ang isang panalangin na inihandog kay San Eustacio. O Diyos, aming Ama sa langit, pinasasalamatan namin ang buhay at patotoo ni San Eustacio na tinanggap ang martiryo sa halip na talikuran ang kanyang pananampalataya sa iyo. Tulungan mo kaming sundan ang kanyang halimbawa ng tapang at katapatan, at bigyan kami ng biyaya na manatiling matatag sa aming pananampalataya, kahit na sa harap ng kahirapan at pagsubok. Sa pamamagitan ni Jesus Kristo, aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Gladys, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.